Sa isang post-apocalyptic na mundo, isang dating pulis ang nahuli ng isang kulto at kailangan sumama sa grupo ng mga takas at harapin ang karera sa gitna ng disyerto upang mabuhay. Ngayon ay balikan natin ang kwento ng pelikulang Mad Max Fury Road mula sa taon ng twenty fifteen. Matapos ang digmaan sa langis at iba pang mapagkukunan ng population ng mga tao ay labis na nabawasan at halos ang lahat ng nasa ibabaw ng planeta ay naging magulo at nagpilit sa mga tao na bumuo ng grupo upang mabuhay. Ngunit habang lumilipas ang panahon ng grupo ay naging malupit at nawala ng mga tao ang kanilang katinuan na tila mga ligaw na hayop. At upang pigilan ito na mangyari, isang dating pulis na si Max ay nagpasya na mamuhay ng mag-isa sa disyerto at hinaharap ang kahit sino na makaharap nito. At habang naglalakbay napagtanto ni Max na siya ay sinusundan ng isang grupo at nagsimulang tumakas. Ngunit kahit pa magaling ito magmaneho, siya ay napaligiran at tinamaan ng grupo ang kanyang sasakyan at bumaliktad ng maraming beses. At kahit pa nagawa ni Max na makaligtas at nahuli ng mga tauhan ni Joe na ginupit ang kanyang buhok at tinatuan at ginawa siyang pag-aari ng grupo. Samantala lumabas si Immortan Joe sa kanyang silid at inihayag nito na ipapadala niya ang kanyang war rig upang magdala ng gasolina at mga bala na papangunahan ng kanyang anak na si Imperator Furiosa kasama ang mga war boys na kanyang tapat na sundalo. At pagkatapos ng talumpati nito nagsimula ang convoy sa kanilang paglalakbay patungo sa Gastown, ngunit sa gitna nito umalis si Furiosa at nagsimulang magmaneho sa east nang hindi nito sinasabi sa iba. At sa lungsod napansin ng watchman na siya ay nawala at binalaan si Joe na patungo ito sa isang delikadong lugar. At dahil nagtataka tumakbo ang lalaki sa kanyang mga asawa at napagtanto na ang kanyang paboritong asawa ay tinakas ng kanyang sariling anak. At upang mabawi ang babae, pinatawag ni Joe ang lahat ng war boys upang sundan ito kasama na si Knox, ang isa sa pinakatapat na sundalo na ginamit si Max bilang blood bag. At kahit pasugatan nito, hindi nagdalawang isip si Knox na sumama sa paghabol at itinali ang dating pulis sa kanyang sasakyan habang ang mga hose ay dahan-daang inuubos ang dugo niya. At kasama ang grupo sinimula ni Immortan Joe ang paghabol habang nagpaputok ng isang flare upang tumawag ng backup mula sa Bullet Farm at Gastown. At nang makita ito ang grupo ni Furiosa ay naalerto at nagsimulang magtaka kung ano ang nangyayari. At sa daan ng kalabang grupo ay nakita ang kanilang war rig at nagsimulang habulin ito at inimungkahi ng isa na bumalik sila at humiling ng tulong sa grupo ni Joe. At dahil alam na ito ay mapanganib, nagpasya si Furiosa na lumaban ng mag-isa at inutusan ang kanyang tauhan na umatake gamit ang lahat ng makakaya nila, ngunit bago pa sila kumilos nahulog sila sa isang bitag na sumira sa isa sa mga sasakyan at sinira ang kanilang formation. Bagamat nagawa nilang umiwas ang iba sa grupo ay tinamaan ng spikes na sumira sa mga motorsiklo at sinubukan na batasin ang gulong ng war rig. Ngunit dahil ito sa fortress na nasa gulong, hindi masyadong tinablan ang sasakyan at nagawa ng tauhan ni Furiosa na lumaban pabalik at naghagis ng mga pampasabog na sumira sa kalaban. At habang papalapit ang hukbo ni Joe, lumitaw ang mas maraming kalaban at nagsimula ng isang palitan ng putok laban sa kabilang grupo at nagawang tapusin ang ilan sa mga ito ng walang hirap.
Samantala nagawa ni Knox na makahabol kay Furiosa at tinulungan itong labanan ang huli sa kalaban, ngunit dinala ng babae ang war rig sa isang sandstorm. At sa mga sandaling yun napagtanto ng isa sa sundalo na pinagtataksilan nila si Joe at hinarap si Furiosa at nagpilit ito sa babae na patumbahin siya sa sasakyan. Samantala nagawa ni Knox na makalapit at nagsimulang itutok ang baril sa babae na tumugon sa pamamagitan ng pagtapo ng sasakyan sa kanya at bilang resulta nabutas ang kanilang gulong at inutusan ni Knox ang sundalo nito na atali ang blood bag sa likod bilang magsilbing bigat, ngunit habang kinukuha ito nagawa ni Max na patumbahin ang kalbo at nagsimulang lumapit kay Knox na ikinulong ang kanyang sarili sa loob. At sa mga puntong ito nagawa nilang pumasok sa sandstorm at kailangan kumapit ni Max ng mahigpit upang maiwasan na mahulog ito sa sasakyan. At habang papalabas sa bagyo sa gitna nito sumang-ayon si Knox na isakripisyo ang kanyang sarili para kay Immortan Joe at nagsimulang patakbuhin ng mabilis ang sasakyan. Ngunit napagtanto ni Max na siya ay gagawa ng isang self-destruct na pag-atake at ginawa ang lahat upang pigilan ito at binasag ang bintana. At habang naglalaban na uwi ito sa pagtama sa kanila ng babae at napunta sa isang labis na aksidente na nag-iwan sa sasakyan na labis na nasira. At pagkatapos ng sandstorm nagising si Max nang hindi nasasaktan at tinanggal ang hose na umuubos sa kanyang dugo, ngunit nakatali pa rin ito sa kadena at kinuha nito si Knox habang sinubukan nitong putulin ang braso ng lalaki gamit ang isang baril ngunit tila wala itong bala. At sa malapit nakita ni Max na huminto ang war rig at nagsimulang bitbitin ang katawan ni Knox at ginamit ang shotgun upang pilitin ang babae na bigyan siya ng tubig. At habang umiinom nakita nito ang isa sa mga babae, inutusan nito tanggalin ang kanyang kadena ngunit si Max ay nag-ambala at sinamantala ni Furiosa ang pagkakataon na sumugod sa kanya at binaril ito sa ulo. Ngunit dahil hindi gumana ang baril nagsimulang magtalo ang dalawa habang kinuha ng mga asawa ni Immortan ang kadena at tumakbo si Furiosa upang kumuha ng pistola na nakatago sa truck. Nagising si Knox at tumalon sa kanya at nagpahintulot kay Max na makuha ang baril at doon lumitaw ang babae sa kanyang likuran at nagsimulang makipag-agawan sa baril na halos matamaan siya sa mukha. At habang pinipigilan si Knox ng iba pa nagpatuloy si Max na makipaglaban kay Furiosa hanggang sa nagawa nitong madaig ang babae at inilagay ang baril sa kanyang ulo at nanalo sa pagtatalo. At dahil nasabik sinabi ni Knox na sila ay gagantimpalahan sa paghuli nila sa mga ito ngunit walang pakialam si Max at hiniling sa kanya na putulin ang kadena. At dahil malaya na kinuha nito ang war rig at nagsimulang magmaneho papalayo bago pa dumating si Immortan ngunit ang truck ay may safety lock na pinipigilan siyang lumayo ng isang kilometro at nagpilit kay Max na isama sila kung gusto nitong tumakas. At dahil walang ibang pagpipilian pinayagan nito si Furiosa na imaneho ang war rig at pinagpatuloy ang paglalakbay sa Green Valley, isang lugar na puro lamang babae at isang refuge para sa mga tumakas. Ngunit habang pinag-uusapan ang lugar umakyat si Knox sa truck at nagtago at naghihintay ng pagkakataon na umatake. At sa panahon ng paglalakbay ang sasakyan ay nagsimulang umuga at nagpasya si Max na tignan ang nangyayari ngunit habang nag-iimbestiga ito lumitaw si Knox at ginulpi ng mga babae at itinapon sa war rig.
At habang papalapit sila sa gorge, isiniwalat ng babae na nakipagtulungan nito sa ibang kalalakihan na tulungan silang makatakas kapalit ng tangke ng gasolina na dala nila, ngunit dahil maraming nakasunod sa kanila alam nitong may mangyayaring hindi maganda at hiniling kay Max na manatiling nakatago at maghanda para tumakas. At sa oras na nasa gorge, lumabas si Furiosa sa truck at sinabi na papakawalan nito ang galon at hiniling sa kanila na ibagsak ang bato paglagpas nila. Ngunit ang convoy ni Immortan ay papalapit at napagtanto ng babae na hindi nila matatapos ang negosasyon at sumigaw kay Max na magmaneho na at tumakbo sa ilalim ng truck. Gayunpaman, pinasabog ng mga bandido ang bato na humarang sa daan ni Immortan at sinundan ang gasolina at naghagis ng granada sa war rig. At dahil hindi makapagpatuloy, inilagay ni Immortan Joe ang kanyang pinakamahusay na tao sa isang monster truck at nagmaneho sa itaas ng mga bato at inutusan ng ilan na pasabugin ang mga bato at linisin ang daan sa oras na makatawid ito sa kabila. At ilang metro ang layo ang mga bikers ay nagsimulang tumalon sa magkabilang panig at naghahagis ng ilang pampasabog na mas lalong nagpapalaki ng apoy, ngunit nagawa ni Furiosa na pigilan ang pinsala sa pamamagitan ng pag-activate ng hydraulic na nagpababa sa bumper na nagdulot ng malaking dami ng buhangin at pinatay ang apoy. At upang pigilan ang atake, si Max at Furiosa ay nagsimulang magpaputok sa mga riders at nagawang patumbahin ang ilan sa kanila. At kahit pa hindi sumuko ang mga ito at naghagis ng ilang dinamite sa sasakyan, ngunit bumaril si Furiosa ng flare sa mukha ng biker at nabitawan nito ang pampasabog na sumabog sa ilalim ng tangke dahilan upang humiwalay ito sa truck at sumabog sa sasakyan ni Immortan. At dahil nasiraan ng bait si Rictes ay kumuha ng isang flamethrower at sinubukan na sunugin ang tangke ng sasakyan, ngunit ang mga asawa ni Immortan ay nasa loob at inutusan siya ng lalaki na huminto at kinuha ang baril nito upang barilin si Furiosa. At sa mga sandaling yun, binuksan ni Splendid ang pinto at humarang kay Furiosa ng kusang loob at nagsilbing panangga upang mabaril ng babae ang kanyang sariling ama. At dahil gustong mapansin ang kanyang pinuno, humiling si Knox ng pahintulot na salakayin ang truck at tapusin si Furiosa, ngunit nang tumalon ito sa war rig ang kadena sa kanyang kamay ay naipit at muntik na itong mahulog dahilan upang mawalan ng pag-asa si Immortan sa kanya. At dahil wala ng pasensya, pinabilis ng lalaki ang monster truck at nagawang malampasan ang target at nagpahintulot kay Rictes na gamitin ang harpon na tumama sa dashboard ng sasakyan at dumurog sa kamay ni Max sa pagitan ng manibela. At upang iligtas siya, lumabas si Splendid sa sasakyan at ginamit ang pliers upang putulin ang kadena at nagpahintulot kay Furiosa na maglagay ng wrench sa manibela para maipagpatuloy ni Max ang pagmamaneho. At habang ginagawa nila ito, palapit sila sa isang bato na tumama sa pintuan ng sasakyan at halos tinamaan ang paboritong asawa ni Immortan, ngunit nang sinubukan itong bumalik sa sasakyan nadulas ang kanyang paa at kailangan itong kumapit sa pinto. At matapos ng pinsala ang bakal ay mahina na at hindi kinaya ang bigat ng babae dahilan upang mahulog ito dahilan upang masagasaan ito ng sasakyan ni Immortan na bumaliktad sa sobrang bilis. At dahil naniniwala na maaaring pangbuhay ang babae, sinubukan ng ibang asawa na kumbinsihin si Max na bumalik upang iligtas ito, ngunit nagpasya si Furiosa na dapat na silang magpatuloy patungo sa Green Valley.
Habang nag-overheat ang sasakyan, bumaba ang babae sa truck at nagsimulang gawin ito habang naglalakbay at nakita ng iba si Knox sa likod ng sasakyan. At dahil nagtaka, tinanong ng babae kung ano ang nangyari at sumagot ito na hindi siya patatawarin ni Immortan dahil ang kanyang blood bag ang may sanhi ng pagkamatay ni Splendid. At upang pakalmayan nito, humiga si Capable sa tabi ni Knox at ginugol ang araw sa pakikinig sa kanya, ngunit nagpasya na huwag sabihin sa iba ang presensya ng lalaki sa sasakyan. At nang dumilim, nagpatuloy si Max na magmaneho sa disyerto hanggang sa marating nila ang isang uri ng sand marsh kung saan lumubog sila at sinamantala ang pagkakataon na magtanim ng bomba sa lupa. At habang ginagawa ito, inalis ng mga babae ang nakajam na gulong at nagawa nilang magpatuloy sa kanilang paglalakbay habang ang mga sasakyan ni Immortan ay sumasabog at naipit sa putik. At dahil nainip ang pinuno ng Bullet Farm ay nagpasya na magpatuloy dahil mayroon itong chassis ng isang tangke na hindi lumulubog sa putik. At ilang kilometro ang layo ang war rig ay naipit sa pangalawang pagkakataon at kailangan nilang humanap ng paraan upang makaalis bago pa dumating ang mga kaaway. At habang papalapit, nilabas ni Max ang kanyang sniper at nagsimulang tumutok sa kalaban, ngunit mayroon lamang itong isang round na natitira at pinaputok ni Furiosa ang huling bala na tumama sa headlight ng kalaban. Lumabas si Knox sa pagtatago at sinubukan na patakbuhin ang sasakyan at sinabi na ilang metro lang ang layo nila sa mataas na lupain at hindi ito gaanong maputik, at dahil hindi nila maigalaw ang truck, nagkaroon ito ng ideya na itali ang winch sa puno at gamitin ito upang itulak ang sasakyan palabas ng putik. At dahil hindi makakita at nabulag ang mata at nagsimulang bumaril sa direksyon ng grupo nang hindi natatakot na baka tamaan ang mga asawa ni Immortan na nagpilit sa mga babae na tumakbo sa truck. At sa ganitong paraan nagawa nilang bumaba sa lupa at makapagpatuloy, ngunit dahil ang makina ay mainit nagpasya si Max na huminto at gumawa ng isang bitag habang pinapalamig ng iba sa grupo ang radiator. At dahil hindi alam kung makakabalik pa ito, inayos ni Furiosa ang truck nang marinig nito ang malakas na pagsabog sa kanilang likuran. At dahil nag-alala, nagsimula itong tumutok sa direksyon habang naghihintay ito na may lumitaw at labis na napanatag nang bumalik si Max dala ang maraming bala at bagong manibela para sa war rig. Kaya nagpalipas sila ng gabi sa pagmamaneho hanggang sa makaalis sila sa putikan at patungo sa Green Valley, ngunit ang nakita lamang nila sa lugar ay isang babae sa itaas ng tore na humihiling ng tulong. At dahil alam na isa itong bitag, lumabas si Furiosa sa truck at inihayag na nakatira ito sa Green Valley noong bata siya, ngunit nakidnap ito nung siya ay bata pa. At nang marinig ito, naglabas ang babae ng isang ingay ng boses dahilan upang lumabas ang iba pa. At matapos na ipaliwanag kung paano ito kinuha ni Immortan, sinabi ni Furiosa na nagmula ito sa Citadel at naghahanap ng bagong tahanan, ngunit sinabi ng babae na dumaan na sila sa Green Valley na ngayon ay isa ng wasteland. At dahil hindi alam kung ano gagawin o kung saan pupunta, ginugol ng babae ang buong araw sa pag-iisip ng susunod na gagawin at nagpasya na maghahanap sila ng lugar na may matabang lupa upang matanim nila ang mga buto ng Green Valley. At matapos na makipag-usap sa mga matatanda, nagpasya ang babae na magpatuloy patungo sa silangan at subukan na tumawid sa disyerto kasama ang mga motorsiklo at sinabi na kasama ang gasolina sa war rig maaari silang magmaneho ng hindi bababa sa isandaan at animnapu na araw.
At sa wakas inanyayahan nito si Max na umalis kasama ang grupo, ngunit nagpasya itong maglakbay ng mag-isa at sinabing mali ang umasa. At sa oras na sumikat ang araw nagtungo ang mga babae sa silangan at pinapanood sila ni Max na mawala, ngunit habang papalayo ang grupo nagkaroon ng delikadong ideya si Max at nagpasyang sundan sila upang humiling ng tulong. At ayon sa kanya ang pagmamaneho ng isandaan at animnapu na araw sa disyerto ay lubhang mapanganib at walang garantiya na makakahanap sila ng anuman, kaya ang pinakamagandang ideya ay bumalik sa Citadel. Ang plano ni Max ay bumalik sa eksaktong paraan kung saan sila dumating at hikayatin ang mga tauhan ni Immortan sa bangin kung saan tatanggalin nila ang tangke ng gasolina at pasabugin ang lahat ng kalaban at magpapahintulot sa kanila na kunin ang Citadel ng madali. At kahit pa ito ay labis na mapanganib na gustuhan ng mga babae ang plano at tinanggap ni Furiosa ang misyon at hinikayat ang lahat na bumalik sa truck. At bago umalis sa swamp si Immortan at ang mga tauhan nito ay nagpapahinga nang makita nila ang war rig na pabalik sa Citadel at sinimulan ang huling habulan. At gamit ang interceptor ni Max lumapit ang mga war boys at nagsimulang magbuhos ng gasolina sa blower at sinusubukan na magkaroon ng sapat na bilis upang maabutan ang truck. At dahil alam na mabubutas nila ang gulong, lumabas si Knox sa truck at nagsimulang sipsipin ng diesel mula sa loob ng makina upang dumura sa blower na nagpataas sa bilis ng war rig. Gayunpaman ang interceptor ay mas magaang at hindi nagtagal nagawa silang maabutan at naghagis ng mga tinik na bumutas sa gulong ng truck. At sa mga sandaling yun ang dalawa sa babae ay kumuha ng motorsiklo at nagawang barilin ang driver ng interceptor at naiwan ito, ngunit dahil sa matinding pagsisikap ang unang makina ng war rig ay nagsimulang huminto at ang pangalawa ay malapit ng sumabog at nagpilit sa kanila na bumagal. Upang lutasin ang problema hiniling ni Max kay Knox na ayusin ang unang makina habang ihahanda nito ang tangke upang kumalas, ngunit habang abala sila lumapit ang mga tauhan ni Immortan at nagsimulang magpaputok ng harpo na tumama sa likod ng truck. At sa oras na marinig ito hinayaan ni Max ang isa sa matanda na tanggalin ang hook at sumabit sa likod ng tangke para putulin ang kadena ng harpon. At sa labas ng truck ang mga babae sa motorsiklo ay sinubukan na sirain ang isa sa mga sasakyan at nauwi ito sa pagtumba nila sa lupa, at habang papalapit si Immortan sa kanila kinuha ng isa sa mga babae ang baril at nagsimulang bumaril sa lalaki na nagawang makaligtas dahil sa armored na salamin. At dahil sa dugo sa kanyang mata sinugod ni Joe ang dalaga na humiga sa lupa upang maiwasan ang sasakyan, ngunit sa oras na makatayo ito ang pinuno ng Gastown ay pumunta sa manibela ng isa pang truck at tinamaan siya dahilan upang mawala ang buhay nito. At doon isang grupo ng mga war boys ang papalapit at nagpaputok ng isang harpon na tumama sa war rig at tinanggal ang kalahati ng bubong. At sa kaparehong oras tinapos ni Max ang pagputol sa mga kadena at nagsimulang maglakad pabalik sa kanyang upuan, ngunit mas maraming kalaban ang papalapit at umindayog sa mga baras upang makaakyat sa truck at nagpabagal kay Max na kailangan labanan ang mga ito. At sa pagsasamantala sa butas ng sasakyan ang iba pang tao ni Immortan ay naghagis ng smoke grenade sa sasakyan at itinali ang leeg ni Furiosa at nagpilit sa matanda na ilabas ang kanyang ulo upang tulungan ito. At dahil hindi napansin ng babae, isa pang warboy ang kinuha ang baril sa kanya at pinutol ang kanyang leeg gamit ang chainsaw.
At doon ang isa sa mga tao ni Immortan ay nagtago at sinamantala ang pagkakataon ng si Max ay abala ng ihagis ang isang dart na dumaan sa kanyang kamay at tumama halos sa noo niya at muntik na mawala ng malay. At dahil hindi pa nasiyahan, nilagyan nito ng palaso ang kanyang crossbow at sinubukan na patamaan si Furiosa, ngunit nagawa nitong maging mas mabilis at naghagis ng kutsilyo na tumama sa kalaban dahilan upang mahulog ito at sumabit sa ilalim ng truck. At sa itaas ng tangke nabawi ni Max ang kanyang malay at inalis ang dart mula sa kanyang noo at bumalik sa laban na tila parang walang nangyari, ngunit sinubukan nitong labanan ng dalawa at halos mahulog na sa war rig. At upang iligtas ito, ginawa ni Furiosa ang makakaya nito upang hawakan ang kanyang kaibigan, ngunit habang abala ito nagawa ng lalaki na makabalik sa itaas at sinaksak ang babae sa balakang at labis itong nasugatan. At sa oras na itulak ng mga babae ang lalaki, nagawa ni Knox na tapusin ang isang makina at umalis sa ilalim ng war rig at sinipa si Max patungo sa sasakyan ng kalaban. At sa truck nagawa ni Max na patambahin ang gunman at pinatumba ang pinuno ng Gastown at kinuha ang nasusunog na truck. At sa oras na marinig nito ang kalagayan ni Furiosa, tumalon si Max sa war rig at nauwi ito sa pagkahuli sa kanya ng isa sa mga lalaki na nasa kahoy at nagtangkang itapon siya sa lupa, ngunit kahit pa siya ay sugatan nagawa ni Max na itaboy ang kalaban at bumaba sa sasakyan kung nasaan ang banda ni Immortan. At sa mga puntong ito nagawa nilang marating ang canyon at saglit na lamang bago nila marating ang huling bahagi ng plano, ngunit dahil ang Gigahorse ni Immortan ay nasa unahan mayroon pa silang huling kalaban na dapat harapin bago nila sakupin ang Citadel. At upang tapusin ang lahat, iniwan ni Furiosa si Knox sa manibela at hinarap si Rictus ng personal. At nang makita ang panganib, tumalon si Max patungo sa war rig at naghagis ng bato sa ulo ni Rictus at hinarap ang malaking lalaki habang nagpatuloy si Furiosa kay Immortan. At dahil napagtanto na kailangan nila ng tulong, bumangga si Knox sa likod ng Gigahorse at pinatumba si Furiosa sa sasakyan. Ngunit sa kabila ng pinsala nito nagawa ng babae na ikabit ang kanyang mechanical na braso sa maskara ng kalaban at itinapon ang bagay sa likuran ng gulong na naging sanhi upang sumabog ang mukha ni Immortan. At sa likuran ng sasakyan si Max ay nakikipaglaban kay Rictus nang nagpaputok ang isa sa matanda ng shotgun na tumama sa gas tank sa kanyang likuran. At dahil dito karamihan sa kanilang plano ay natapos at ang lahat ay nagtungo sa Gigahorse upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay, ngunit nang masira ni Knox ang accelerator upang makababa rin sa truck nagising si Rictus at sinubukan na kunin si Capable at nagpilit sa dating warboy na pabagalin ang sasakyan upang maiwasan ang kanyang minamahal mula sa pagkakahuli. At upang iligtas ang lahat nagpasya si Knox na isakripisyo ang kanyang sarili at sadyang binaliktad ang sasakyan sa sandaling dumaan ang kanyang mga kaibigan sa lagusan ng kanyon at nagdulot ng malaking aksidente na umubos sa huling tauhan ni Immortan. Gayunpaman hindi pa rin nalutas ang lahat at si Furiosa ay dahan-daang namamatay dahil sa hangin na dumudurog sa kanyang baga. Ngunit alam ni Max kung ano ang dapat gawin at gumawa ng isang butas sa kanyang dibdib na nagpahintulot sa hangin na makalabas at ang panloob na presyon ay bumaba. At kahit pa si Furiosa ay labis na mahina at nagpasya si Max maging blood bag at nagsuplay ng kinakailangan na dugo sa ugat ng babae.
At matapos ng ilang paglalakbay narating nila ang Citadel at pinakita ni Max ang punit na katawan ni Immortan na ipinagdiwang ng lahat. Ngunit habang kinoronahan si Furiosa bilang bagong pinuno, si Max ay naglakad sa maraming tao at iniwan ang Citadel kung saan nagpasya itong sundan ang kanyang sariling paglalakbay ng mag-isa. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ito, huwag kakalimutan mag-like at subscribe para sa mga susunod pa nating movie recap.